Karaoke, may inuman na onti. May natulog sa condo. Yun lang naman. Natulog lang naman. Umiyak si
Kasi wala nakakaalam ng address eh.
si ano si Perlas. Kailangan niya munang matulog sa condo ko. Kasi naantok na siya nun. Sabi ko, sige tulog ka muna, naantok siya eh. <laughs>
Hmm. Wala akong earrings eh.
Huh? Wala kang i-reach.
I'll buy na lang later. Uy, hindi kami magkatabi, no? Nalapag ako natulog. Pagising ko na, sa lapag na ako eh.
Hindi siya. Doon ako sa may couch. No, ganun lang ako.
Doon naman sila, Ben. Thank you, E J.
Oo. Doon sila Ben, sila Nico.
Kasi wala nakakaalam ng address. Ngayon, tinatawag parang nagano sila kay...
Wala na ako. Mm.
Tinatawagan nila yung assistant tsaka yung ano, walang sumasagot. So, walang choice.
<laughs> Wala. So no choice, natulog doon si Perlas.
Oo, wala akong choice. Alam nga naman sa kalye nila ako iwan.
Mm-mm.